May tanong lang ako kay Miss Guo Hua Ping. So hindi mo hindi mo kilala 'yon, ano?
Your Honor, unfair naman po para sa akin. Hindi ko po siya kilala at never po ako humingi ng campaign fund entirely. Never po ako humingi ng campaign fund during my campaign period. At nung video na pinakita po ni Congressman Chino po kanina, hindi ko po siya kilala. At gusto ko rin po na iparating sa lahat ng kababayan ko at buong Pilipinas na rin po, mahal ko po ang Pilipinas.
Mm. Kasi nabanggit dun sa video na you can you're probably a spy.
Hindi po ako spy.
So hindi ka spy.
Totally po, hindi po ako spy.
Hindi ikaw yung nasa picture.
Hindi po ako spy, hindi po ako nasa picture, at hindi rin po, Your Honor, ako yung sinasabi niya. In fact,
Kasi yung yung parang ah, pinakita niyang dokumento, I don't know if that is a birth certificate from China, it clearly shows a picture that resembles your feature. Di ba? So, one. Two, pangalan mo, yung Guo Hua Ping. Tapos, yung place of birth mo, nakalagay daw doon. Nakalagay, China eh, di ba? So, how will you now tell us and convince the Filipino people na ikaw ay hindi spy at ikaw ay hindi involved dito sa POGO?
uh, Your Honor, I think our government agencies can prove din sa darating ng araw na hindi po ako spy dahil hindi naman po talaga ako spy. Secondly, yung tao po na nasa video po kanina, I'll find way para hindi ko po alam kung paano, pero I'll talk to my lawyer, especially the network, uh, magdidemanda po ako.
Okay, sige.